Ayun guys, first time natin ngayon magde-deliver ng na-order sa atin na sapatos. Nabanggit ko nga pala sa aking video kahapon na kukunin niya na yung kanyang in-order na Jordan one Low. Ang kaso, hindi niya mapuntahan dito sa area ko, kaya tayo na lang ang magde-deliver ng kanyang order. Uy, ang dulas. Ito yung order niya guys, oh. Buhay ng nag-uumpisa. Hatid muna natin tong order niya. Hina, hinihintay niya na to. Buhay reseller mga kaibigan dito sa Canada. Nag-uumpisa pa lang. Ang kagandahan lang ay malapit lang sa amin ang bahay nila. Kaya it's okay. Tayo muna maghahatid ngayon. Let's make some money. Let's go. Ayun na. Kukunin na. See you mamaya.
Magsapatos ka.
Ayun guys, binayaran tayo ng cash. Yung anak niya nga pala yung nagsalubong ng order niya. Ayan. Yan yung cash out natin ngayon sa isang pares ng Jordan one Low. Meron akong Facebook page guys, paki-follow nyo na lang ako doon. Doon nyo makikita yung aking mga pag-unboxing sa aking mga binibentang sapatos. Kung gusto nyo akong tulungan, paki-share na rin ng ating mga video. Ayun lang. Gawa tayo ng pera sa pamamagitan ng pagbebenta ng sapatos. Ang kailangan lang natin ay mapagkatiwalaan tayo ng ating mga kababayan dito sa Yellowknife na legit yung ating mga binibenta. Meron akong isang bagay na in-order para makatulong din sa pagli-legit check ng aking mga binibentang sapatos. Pag dumating, iti-testing natin kung paano mag-legit check ng mga sapatos. Sa ngayon, dahil nag-uumpisa tayo, sariling, sariling kayod lang muna, kaya sariling sikap para ma-legit check yung ating mga binibenta at hindi tayo mapahiya sa ating mga customer. Ayun, P M lang po kayo sa mga gustong mag-order para sa mga gusto ninyong sapatos. Ayun lang guys sa video na to, at inaamin ko mahirap mag mahirap ang moving ng mga sapatos dito. Pero sisikapin natin yan para makabenta tayo. Pagsisikapan natin yan para makabenta tayo. Kahit ma-, alam, kahit alam natin mahirap ang pag-resell ng sapatos dito sa Yellowknife dahil sobrang lamig dito.
Magsapatos ka.